Magandang, magandang, magandang araw po mga kababayan, mga guys. Ito po muli at ang nagbabalik si Don Tiago.
Welcome, sabi daw, welcome.
Siyempre, lakad-lakad po.
Ito po yung napakalaking puno ng mangga.
Dito po sa isang magandang lugar na nakaka-relax, nakakaaliw para makita po natin yung kagandahan ng nature.
Meron po sila dito playground, playground
Ito po yung napakagandang lugar.
para maglakad-lakad. Maganda rin po yung mga puno dito.
Malamig po yung simoy ng hangin kasi kahit medyo patanghali na ay makulimlim pa rin at napakalamig kasi marami nga pong mga punong kahoy.
Napakalaki po ng
Ayan.
puno ng mangga.
Kung napapansin nyo po ay napakalalaki po ng mga kahoy dito.
Ayan.
Siguro po ay ilang dekada na po ito. O 100 years old kasi napakalaki po ng punong yan. Kung titingnan nyo po, atin po siyang i-zoom.
Ayan.
Mga kabayan, mga guys, ito po muli si Don Tiago.
Napakalaki po ng punong yan.
Dito po ako ngayon sa medyo may kakahuyan. Atin pong pagmasdan yung napakaganda naman po kasi inaalagaan at pinoprotektahan kasi may mga gwardiya po yan dyan na nakapaligid.
Siguro ilang dekada na po yan. Kagandahan ng ating kalikasan. Ayan. So napakarami pong mga punong kahoy na nakapreserve dito.
Kaya nga hindi po tayo makapasok sa loob kasi bawal po dahil pinoprotektahan po yung lugar na ito.
Atin pong i-zoom para makita po natin.
Kung napapansin nyo po ay naparaming kahoy po niyan. Matataas po yung mga punong kahoy dyan sa loob.
Ayan.
Tama lang po yan na yan po ay alagaan at protektahan.
Hanggang dulo po yan, hanggang sa malawak po yan, yung mga kakahuyan na yan.
Kasi napakalaking tulong po niya sa ating kalikasan.
Medyo bawal lang po kasi pumasok kaya hindi po tayo makapunta dyan.
Nakapaglilinis po yan ng hangin, ng ating hangin. Kaya napaka-importante na ito ay alagaan. Napakarami po dito mga kahoy halos.